Halos paubos na ang paunang supply ng bivalent vaccine kontra COVID-19 sa bansa. Ayon sa Health Department, nasa 95.30% na ng bivalent COVID-19 vaccine na donasyon ng bansang Lithuania ang naiturok na bilang booster dose sa mga kabilang sa priority group. Kaugnay naman ng karagdagang supply ng bivalent vaccine, sinabi ng DOH na patuloy silang nakikipag-ugnayan sa COVAX facility at Gavi para ma-maximize ang alokasyon ng bakuna. Sa ngayon, isinasapinal na ng Health Department ang usapin tungkol dito habang inaalam pa ang eksaktong petsa para sa pagdating ng karagdagang mga bakuna. Milyong doses ng donasyong bivalent vaccine ang inaasahang matatanggap po ng Pilipinas bago matapos ang taon hanggang sa unang bahagi ng 2024.